Mga kadiskarte, baka naghanap din po kayo ng onion dryer. Meron po available dito po sa Pilipinas. Ang Veroserve Corporation po ay exclusive distributor. Ito ay produkto din ng Shinong, ang onion dryer. Tingnan nyo po sa video. Maganda po ito para sa mga kababayan natin na mga farmer, lalo na yung mga farmer po ng mga onions na sa Northern Luzon at kahit saan man sa Pilipinas. O maganda po itong gamitin ninyo, dryer po ng mga onion ninyo or sibuyas Bombay. Yun ho ang ating machine. Ito ay produkto mula sa South Korea. Ang nagdi-distribute po dito ngayon sa Pilipinas ay ang Veroserve Corporation or VSC Agricultural Machineries. Tawag lang po kayo sa 09688509777. So ito po ay maganda po at perfect po para sa inyo para mabilis po nating ibenta ang mga produkto nating mga onions. Maganda po ito kapag meron kayong iniimbak or pang-preserve ng inyong mga stocks na maraming onions. So tawag na po kayo.